Welcome po sa ating episode two ng ating Cordillera Road Trip or Adventure, Moto Adventure. Yan, kasama pa rin natin ang Team Palibot, si Daddy Joe, si Tito Dom, si Mami A, si J four, at syempre yung misis niya, si Mars Rose. So yan, nandito pa rin tayo sa Baangan Escapade dito sa may Mankayan. Ang next destination natin ay pauwi na, pero ang daan natin ay sa may Bessang Pass. Tapos ang labas natin ay sa may Ilocos Sur, diretsong pauwi na ng Tarlac. First time pala natin makakadaan ng Bessang Pass. Hopefully ma-enjoy natin yung ride na to at ma-enjoy nyo rin ang ride na to sa mga subscribers natin. So yun, shoutout ko muna pala ang mga subscribers natin and followers. So yun, shoutout ko muna si, si Christian Lorraine Pamintuan na nasa Australia ngayon. Yun, ingat kayo dyan lagi at salamat sa laging panonood. Tagalog, sana maintindihan mo ha. <laughs> Si Dustin Ganisi ng Natonin Mountain Province, Komoda Topher, top sharer natin. Tapos sa lahat ng viewers natin, syempre, at followers and subscribers, yan, shoutout po sa inyo. So yan, ito pala yung <laughs> dinaanan natin kagabi. Ito, rough road. <laughs> Ganda ng pine trees. Ah. Dito may part na semento naman na. Hey, ang lamig dito oh. Far. Ayan. Dito tayo sa kanan guys. Ito yung dinaanan natin kagabi. Hihi. Mapuputikan na naman ako guys. Ayan, Am-Am National High School, Tadian. Wala talagang tricycle dito sa taas, no? Sa Cordillera. <laughs> Puro truck yan, Delica, F X, nakikita mo. Yan, mga ano, enduro bikes. Ang ganda. Kita niyo yan? Grabe, ang ganda talaga. Ang ganda talaga, oh. Ang ganda ng kulay.
Wow!
Mm-hmm. Mm-hmm. Where is the line between dreaming and feeling blue? It's four o'clock in the evening. I haven't left my room. But the truth is, if I'm honest, I feel stuck here in the middle. Am I one of those crazy people? Should I stay here or should I let go? Pull the sheets over my head, hoping change is gonna find me. You don't have to remind me I'm doing nothing at all. I'm ruminating on a blank wall, but I feel stuck here in the middle. Am I one of those crazy people? Should I stay here or should I let go? Mm-hmm. Mm-hmm. Can you tell me what I need? Can you tell me what you see in me? Can you tell me what I need? Can you tell me what you see in me? I just feel stuck here in the middle. Am I one of those crazy people? Should I stay here or should I let go? Mm-hmm. Mm-hmm.
Ang lawak ng mga pananim dito. Ayan o.
So yun, ito yung ano, <laughs> Bertard House. Ayan. <laughs> Cafe and Homestay. Wow, ganda oh. Farmville. Ah. Grabe, ganda dun oh. Malalaki yung mga bahay dito, no? Ba't pinapa-U-turn ako? Ba't may daan dito oh? Babalik tayo nga Batan par, di ba? So yan, papasok tayo dito. <laughs> Yan. <laughs> Nagkamali tayo ng pasok kanina. Yan, Cabacab Elementary and High School. Dito daw yung ano, shortcut papuntang Bessang Pass. Pag galing ka dito sa Mankayan. <laughs> Yan o, tire path lang yung dinadaanan natin. Uy! Uy, may pakasalubong na single. <laughs> Eh, nakakatakot dito. Woo! Woo! Oh, may pakasalubong ha. May kasalubong. Oh, tire path ulit. Hello. Nangalay na ako. Wow, maganda oh. <laughs> Kakaiba na naman dinaanan natin. Puro tire path yata lahat to eh. Hello po. I Heart Central. Anong Central? Ah, Cabacab pa rin. Central Cabacab. Eto. Hey, tire path ulit. Tire path. <laughs> Tire path ulit mga par. Eto, Cabacab Elementary School.
Wow, may landslide. Eto pa, mga rider. Two-way na pa, two-way na. Woo! Ganda oh. Wow. Woo! Wow. Woo! Woo!
Appalachian sunrise meets my skin. Even with my eyes still closed, I can feel it coming in. Golden, golden, I'll follow only golden, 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 golden things. Mountain laurel high fives for miles in spring. Rainbow trout and a hummingbird wing. Golden, I'll follow only golden, golden, golden things. Gold hair, gold rings, gold leaves, gold anything, golden. I'll follow only golden, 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 golden things. Walk up the river by my sun. Feet step over splinters of the moon.
Woo!
Ay, ganda sa ano. Ay, alas dos na pala. two oh two na. I love Puso. Yun, fifty-three kilometers na lang. Nasa Bessang Pass National Park na tayo. Ganda oh, pine trees. Pababa na tayo, pababa. Medyo yung temperature umiinit na. Ay, may ano dito. Shooting Star Festival, Barangay Bulalakaw. Elevation natin is one six twenty-four meters above sea level. Ayan, nandito na po tayo sa Cervantes Mankayan Abatan Road. Time check natin, two nineteen. I heart Pakpakungan. Yung mga bahay oh, nasa taas, ang lalaki. Slow down, accident prone area. Sharp to ah, sharp. Yan, Mankayan one kilometer, Cervantes twenty kilometers. Yan, Lepanto Mine Division, welcome. May nakita tayong kainan. Nakita pala ni Tito Dom.
Sa tindi ng gutom, talas ang...
Umami Kitchenette. <laughs> Tubo, Sapit, Mankayan, Benguet.
Kaya sa sobrang gutom ko, dami kong naisip kanina.
Ang daming ulam.
Saka munggo.
May... Ayan, dami. May dinuguan.
Or, di ba?
Ayan na lang. Ayan o. Ay, ito. Pork ba to? Chicken. So, ayun. Time check, three seventeen p m So, kakatapos natin, kakatapos natin mag-lunch dito sa Umami. Sa may Tubo. Sa P I D Mankayan, Benguet. Ayan. Thank you po! Welcome, Mankayan Municipal Hall. Dito na po tayo sa munisipyo ng Mankayan. Sarap dito, puro bangkingan.
Uy, bato. Welcome, Barangay Colalo. Sharp to, sharp. Oh! Hey! <laughs> Ganda na rin ang daan dito. Baguyos Bridge. O, nandito na po tayo sa Baguyos Colalo, Mankayan, Benguet. Swimming pool, oh. Resort. Oh, maraming aso. Bessang Pass Natural Monument Landmark, twenty-five kilometers. Welcome sa capital of Ilocos Sur, Municipality of Cervantes. So yun, nandito na po tayo sa Beng, ay Cervantes, Ilocos Sur. Mm. Sinedab, Cervantes, Ilocos Sur. Paakyat to, tas ano, sharp. Kakaliwa na tayo dito eh. Welcome Cervantes, Ilocos Sur. Time check natin, four oh six.
Cervantes, Road, twenty-six kilometers.
So yun, time check, four forty-five P M So nandito pa rin tayo sa Cervantes, Ilocos Sur. So bago tayo makarating ng Bessang Pass, mga twenty-five kilometers pang babiyahin natin. So sabi dito mga forty-two minutes. Sana wag umulan. Ayan, <laughs> umulan na doon. Umambon na po. Lumalakas na par. <laughs> Basa na dito. Ah, umulan na. Lumalakas par. <laughs> Yes par. Ah, kaya pa siguro. So yun, kakapote tayo. At malakas na ulan.
Kanina kay Amy.
Ano na?
Ganda kanina eh, walang pag...
Uy. thirteen kilometers na lang to. Magon, okay. Magon Eco Park, Wildlife Sanctuary. Malaya sa Bato sa Ilocos Sur. Ang lamig yan. Oh, bato, bato. Ay, maraming bato to. Maraming bato. Sa kaliwa kayo, kaliwa. Sa kaliwa. Mga ninety-nine. Wala akong sticker. Joke lang. Ah.
Itag mo ako ha.
Marami na. <laughs> Nalilito na.
Nakano ako sa Team Palibot eh.
<laughs> Hindi, makakadaan naman. Par, maraming bato, par. Woohoo! Uy, bato. Eto, maraming bato. Opya. Maraming bato, maraming bato. Oh, mas malapit dito. Ganda ng bundok. Ang ganda naman. <laughs> Ay, doon. Palipat tayo, par. Ganda oh. Para may ilog pa doon sa baba. Mabawi tayo. Umaambon. Ambon lang yan.
May pangalan na pala yung Air three ko.
Tingnan nyo guys. Sunset na. Grabe, ang ganda.
Hindi ko alam kung nakikita nyo. Ulo nyo. Eh, yun o. Sunset! Sana mahabol pa namin. Ayan, time check is six thirty-five. Nagpalipad tayo dito kasi ang ganda ng sunset kahit inulan tayo kanina. So ngayon, paambon-ambon na lang. So expect namin mga twelve A M nasa bahay na kami. <laughs> Ah, so welcome, welcome to Suyo. Yan. <laughs> So ayan, time check, six forty-seven P M Nandito na tayo sa Suyo, Ilocos Sur. Yan, ginabi na tayo dito. Ginabi na tayo sa bundok. Kasi nagpalipad pa si J four eh. <laughs> Hindi, nagpalipad kami ng drone. Yan. Ang ganda kasi ng sunset. Saka ng view.
Buti naka... Okay ka lang?
Okay lang ako kasi dito sa ano, oh, tignan mo matitigas.
Masakit dito?
Hindi naman. Parang ano lang siya, nasaktan siya.
Mabagal lang naman tayo eh.
Oo, hindi naman.
So yun na, <laughs> nag-slide sila dito kasi maputik. Ay, yung side mirror ni ano.
Ay, sa akin.
Wala tayong fourteen dito, par. Ay hindi, pwede pa naman yan.
Pwede na.
Baliktad.
Ganito? Ay, pwede nga.
Oo. Buti na lang nakagear ka. Ganito bagsak mo, no?
Hindi, talagang malaking tulong to kasi nung bumagsak ako ano, ang tumama sa akin talaga, itong mga tuhod
Oo.
So, buti may ganito ka.
ko.
Ay!
Tapos ito,
Ay, buti oh.
Buti na lang, Mars. Buti na lang.
Hello. Hindi pa na-change <laughs> oil.
may gasgas ba siya?
Meron.
fifty K na lang, fifty K na lang.
No, may gasgas siya.
Hindi, okay lang yan. Gas-gas lang yan. Dali.
Oh, okay lang yan, at least safe.
Okay lang yan, basta wag lang ako.
Papirma natin mamaya. Pirmahan natin mamaya, ano? <laughs>
Wait ka muna.
Nakuhanan mo ako?
Pahinga ka muna. Nabigla din ako eh.
O, baba ka muna, ingat.
Wala signal, par.
Ha? Hindi mo pa mararamdaman yan eh.
Wala signal.
Malapit.
Wala signal. <laughs>
Ah, lasing.
Ayan, Botak Bridge. So ayan, nandito na tayo sa MacArthur Highway. Time check, eight oh five P M. Premium po, full tank. Wait lang kuya, center stand ko na. So ayan, nagastos natin is three hundred forty pesos, four point eight six. So yung last gas natin ay sa may Ambassador. Hindi ko alam kung Atok Benguet. So yun, time check is eight eleven P M. So nandito na tayo sa Tagudin at nagpagas tayo dito sa may dito sa may Tagudin din, sa may Centrum Fuel. So bumiyahe tayo ng from Capas or from Tarlac is three forty-one point seven kilometers. So siguro babiyahe pa tayo ng mahigit two hundred fourteen kilometers papunta ng Tarlac. Expect namin mga one A M na kami makakauwi or two. Depende sa magiging sitwasyon. So yun, uh, nadaanan natin ang dito sa episode two, nadaanan na natin ang Suyo Cervantes Tagudin Road. Nag-overnight tayo sa may Baangan Escapade sa may Mankayan, Benguet. So yun, dito na natin tatapusin ang ating vlog. Sana nagustuhan nyo ang ating video. Huwag kalimutang mag-like, share and subscribe sa ating YouTube channel. At paki-follow na din po ang ating Facebook page. Maraming salamat po sa panonood. God bless and bye-bye.